Yan po mga idol. Nahiwa na pala natin yung sibuyas dyan mga idol. Magluluto po tayo dyan ginataan na tulingan mga idol. Yan po mga idol. Kita niyo nasa taas mga idol. Eh, hiwain na natin yung bawang tsaka yung... Na, hiwain na po natin yung luya. At saka uh, sibuyas na dahon mga idol. Magluluto tayo ng tulingan na may kamalunggay mga idol. Ah, kinuha ko pala yan mga idol na kamalunggay doon sa garahe. At ilagay na po natin yung kawali mga idol. Yan, lagay na po natin yung unang gata ng niyog. Saka lagyan natin ng konting asin mga idol yan. Mikos-mikos lang natin dyan mga idol. Mikos-mikos. Mikos-mikos. Sige, mikos lang. Sige, halo-haloin lang ng haluin. Para ninyo na yan, lagay na po natin yung mga pansahog natin dyan, yung mga pampalasa natin dyan mga idol, mga pampabango. Sa linuto natin dyan mga idol, sige, mikos-mikos na naman dyan mga idol, mikos-mikos. Yan, halo-halo lang, halo-halo, halo-halo, halo. Yan, kumulo na kunti dyan natin mga idol. Ah, halo-haloin natin para hindi mamuo yung gata dyan mga idol. Hindi halo-halo, halo-halo. Yan, sige, mikos-mikos lang, mikos to the left at mikos to the right. Yan mga idol, ah, linagay na po natin dyan yung idol, yung mga, yung tulingan. Idol, tinanggalan na natin na din ng tinik yan. Tinanggalan na natin ng tinik yan mga idol. Yan. Halo lang mga idol at anahin natin yung isang ano. Yan mga idol, at linagay na natin dyan mga idol yung kamalunggay mga idol. Ah, hintayin lang natin na medyo maano na yung kamalunggay dyan. At halo-halo lang punti na mabasa dyan sa sabaw. Para maluto ng maayos mga idol. Yan nga mga idol. Yan. Halo kunti, hintayin natin na maluto mga idol. Ayan, lagay na natin yung unang gata mga idol. Yan na yung pampalasa na. Maluluto na yan mga idol. Saglit na lang yan mga idol. Maluluto na yan. Yan, kumulo na. Maluto na yan mga idol. At yan. Natin sa lalagyan mga idol at kainan na. Kain na tayo mga idol. Yan na po kami. Kakain na po kami. Ayan. Tikman nga natin yung ating linuto na ginataan na tulingan na may kamalunggay dyan mga idol. Yan, lagyan po natin ng sabaw. Subo na. Tikman, unang subo. Saka subo din sa tulingan. Kung malasa na, ay malasa na. Yan mga idol. Hanggang dito na lang po yung video ko at maraming maraming salamat po sa mga followers natin dyan at subscribers sa YouTube. Thank you for watching mga idol. Bye-bye!